Magandang buhay mga kapatid. Welcome back po sa ating channel. Ngayong araw po ay magluluto tayo. Magluluto po tayo ng ginisang talaba. Initin po muna natin yung mantika. Ito po yung talaba na binalatan natin. Tinanggal ang shell. Pag mainit na po ang kawali, igisa na natin ang bawang. Tapos luya. Tapos sibuyas. Kamatis. Halu-haluin. Tapos lagyan po natin ng takip para lumambot yung kamatis. Halu-haluin po natin ang kamatis. Budburan po natin ang paminta. Hindi po sa inyo kung gaanong karaming paminta ang gusto nyo ilagay. Sa akin kasi gusto ko lagi marami. Tapos dagdagan na po natin ang patis. Tapos ay haluin po natin. Para maglasa po siya bago natin ilagay yung talaba. Ilagay po natin yung sili. Halo ulit. Ilagay na po natin ang talaba. Haluin natin yung talaba. Hayaan lang po natin na magkatas. Haluin po natin. Hayaan po natin na magkatas ang talaba. Ito nga palang talaba na ito ay tinanggalan natin sa kanyang shell para mailuto po natin. Ilagay na natin ang malunggay. Ayan. Para sabay sila maluto ng talaba. Halu-haluin natin. Ayan. Tapos po ay takpan natin at hinaan ng apoy. Masyadong lulutuin para hindi po ma-overcook mga kapatid. Ayan. Yung tama lang po. Yung tamang luto yung talaba at saka yung malunggay. Okay na po ito mga kapatid. Pwede na po natin kainin. Kain na po tayo. Dito na lang po ang ating video mga kapatid. Tulad po ng lagi nating sinasabi, huwag po tayo mawala ng pag-asa sa buhay. God bless us all po. Maraming salamat po sa panonood. Paalam!